Good morning po! Ayan po mga kamix, nandito tayo ngayon sa level fifteen. Yung dati po nating uh, vlog mga kamix sa level twelve po yun. Yung dating upload natin. Ito, ito yung level fifteen. Yan, ipapakita ko rin po sa inyo ang level fifteen. Ayan. Ito yung kasabay na i-turn over sa level twelve. Ayan mga kamix. Ang ganda na. Pinagana na yung aircon kaya malamig na. O, hi ka muna, paring Kadyo.
Isa mo na. Sa Ibin?
Hi ka muna, nag-vlog tayo. Hi ka muna dyan sa vlog natin. Ayan, yung mga tropa natin dito, mga pintor. Ayan. Ayan mga kamix. Uh, gusto ko lang pong ipakita sa inyo ang ating uh, project na patapos na. Kaya, ganun din po ang setup dito. Pag silip mo rito banda sa may salamin, ayan, tanaw mo na yung dagat. Ayan ang mga kamix, dagat. Tapos bago yung dito naman banda yung tulay. Ayan. Ayan, ganun din. So ayan mga kamix, uh, ayan. Ito sa kabilang dulo punta natin. Sa kabilang, sa may tapat ng kabilang building. Ayan. So may mga ilan-ilang ano na lang tayo dito. Ilang-ilang mga punch list. Ayan, ito yung B one. Ayan, so okay na. Na ganun din ang gaya din sa baba. Ito, lalagyan din ng salamin kaya nilagay, tinanggal natin yung ano dito, wallpaper. Yun yung B one mga kamix. Tapos, ayan, doon pa tayo sa kabilang kwarto. B two. Ito yung B two. Ayan, ayan o. May easy lang si B S I oh. Ayan oh. Akyat dyan, B S I oh. Ayan, T V wall. Yung T V wall. Ayan oh. Astig. Astig yung T V wall nila. Ayan oh. So, yan mga kamix. Patapos na tayo. Ang isusunod nating eh, turnover ay yung thirteen saka fourteen na naman.
Sarado. Wala tayong card. Hindi natin mabuksan. Level three, ay ano, B three. Ayan. Ganun lang. Ayan o. Ayan, okay na tayo dyan. So, ayun mga kamix, ay sana ay uh, suportahan nyo ng aking uh, vlog mga kamix. Pahingi naman ng kaunting suporta para upang sa ganun ay makasahod na tayo sa ating YouTube mga kamix. Ayan o. Ayan o. Ganda na. Ito yung pantry. Ayan. Ito yung ating isang kaibigan. Silipin natin. Nag-install ng kapiraso lang. Ayo, patapos na pala. Ayan. Yung sa, ta, punasan mo yung salamin pagkatapos nyo, ano ha? Et, yung salamin ba?
Salamin?
Oo. Ba't kulubot? Sige, angat mo, angat mo, angat. Ayan. Huwag, huwag, huwag mo na, ano eh, huwag mo nang kontrahin yung wallpaper eh. Bayaan mo lang tumakbo. Kasi kukulubot yan eh. Ganito. Oh. Wala yung maliit. Manghagod. Huwag mo na kontrahin kasi magtabas ka na lang dito mamaya. Kasi kung kinontra mo yun, oh. Yung salamin, punasan mo mamaya. So yan mga kamix, ating anong tinuruan natin ang ating ano. Meron, meron tayong bagong uh, apprentice para pag meron tayong malakihan na uling project, ay di marami na tayong mga bihasa na sa pag-install ng wallpaper. Ito naman si Jaja. Ayan. Hi Jao, hi ka naman Jao.
Di ko.
Oh, nag-vlog tayo. Ayan oh. Ayan ang ating ditong matinik na pintor ko raw. Ano, kuya ko yan eh. <laughs> Nangunguya ko lang yan dyan eh. Kala nyo, nagtatrabaho yan?
Lagi na pa.
Oh, kita mo, talaga masusobra ka kuya, kuya, nahulog na yung ano.
Lagi, sige lang, sige lang, di na nako gamit.
Ha? Eh, hindi.
Ano lang na.
Baka gamitin mo, bababa ka pa.
Dili, kanina man ako puti.
Oh. Hindi na, mahihiya ka pa, kuya. <laughs> Huwag ka na mahiya, ano ka ba? Alam na nila yan.
Oh.
Doon tayo sa kabilang dulo. Oh, mga bossing, hi muna kayo sa vlog natin. Oh. <laughs> Eh, kasama natin dito na mga ano yan, mga carpentry. Ang ganda na rito. Oh. Yeah. Elevator. Yeah. Nasa kabilang dulo tayo mga kamix. Hi muna, hi, hi. Vlog natin to. Hello. Eh, mga kasama natin dito yan. <laughs> Ayan mga kamix, ito na yung kabilang dulo. Yan, tanaw na natin yung kabilang dingding. Ayan, oh. Yan. Tapos yan, tatayo yung building na naman panibago. Dito tayo sa B, B six. Ito, malaki itong B six. Okay, ayos na. Ang ganda na ng ano. Konting ayos na lang. Talagang ano na, pwede nang mag-check-in. So dito tayo sa kabila. Ito yung B seven. B seven. Aircon na. Dito pala. Hi ka muna, oh. Hi ka muna, oh. <laughs> Yan si Vilma Santos. Ang malupit na pintor ng Alpine.
Sana all.
Oh, <laughs> mukhang makalat dito, ah. Ay, kasi pinang ano nila dyan sa salamin. Ibubugahan pala yan. Nag-subscribe pa na ba sa ating YouTube channel?
Yeah.
Oh, good. Para kumita na tayo sa ating YouTube. So, yan mga kamix. Yan. Sana ay naibigan nyo itong aking ano, mga gawa dito na wallpaper. So, yan lang mga kamix. Ah, maraming maraming salamat. Ayan, pinakita ko lang po yung level fifteen. At ito naman po ang ating i-upload ngayon sa ating YouTube channel. Okay, bye-bye.